Happy Sunday, buddies! And uh, ito po pala yung aking mga pinamili kaninang umaga sa Kadiwa Market. So bumili ako ng saging na saba and para panlaga natin mamaya. And of course, meron akong dragon fruit na isa. And yun, uh, may mga nabili din akong bunga ng yantok or ng ratan. Seasonal lang po yan, kaya binili ko na kasi bihirang-bihira makahanap niyan sa mga palengke. Then bumili na rin ako ng sibuyas, tsaka isang kilong sibuyas po yan, tsaka kalahating kilo ng bawang dahil malakas po kami sa sibuyas at bawang. And of course, bumili na rin ako ng pansigang, labanos, uh, dahon ng kangkong, tsaka okra. And of course, yung pamaris natin na bayabas dahil request po ng aking mother na magsisigang siya ng bangus sa bayabas. Eh, hindi ako gaanong fan nitong luto na to pero pinagbigyan ko na lang din. And of course, boneless na bangus po ang ating gagamitin na pansigang. Uh, madalas akong namamalengke dito sa Kadiwa Market dahil mas higit na mura ang presyo compare sa regular na palengke dahil direct po mismo sa mga kapatid nating magsasaka, sila na mismo ang nagtitinda doon sa area. So yan po, at uh, itong bunga po ng ratan or ng yantok or uway kung tawagin sa amin, bumili na rin ako.